Hey, what's up, KAALAMAT? Ito nga palang natatanaw nyo sa likod ko ay tinatawag nila na Dampalit Falls. <clears throat> Dampalit. Kasi nagtanong-tanong tayo dito sa mga locals dito kanina. Kaya daw tinawag to na Dampalit nung araw. May dampa raw dito.
Wow.
Tapos nung dumating ang mga Hapon, nagpapalit sila ng ano, ng tilapia. Saka ano, galunggong.
<laughs>
Kaya dinagdagan nila ng palit. Dampa na may palit. Yung kaya tinawag na Dampalit yung
Kaya pala dampalit. Ang galing.
Yan oh.
Yan siya, oh.
Dampa na may palit tilapia.
May palit na tilapia at galunggong.
Ayun. Tilapia.
<laughs> Like this. Yeah. <laughs> Alright.
Natutunan ba kayo, mga KAALAMAT? Yeah.